Nung pumunta ko sa Manila, may suot akong bowler ni Presidente dito at saka dito sa paa.
Pagkatapos,
Nung nakita niya, pak, ginano niya ako.
anong pak?
Parang pin- pinalo niya ako dito.
Sinampal ka ni Ma'am Delima?
Yes, sir.
Nung sinampal ka ni Ma'am Delima, ano pong sagot mo at saka anong ginawa mo?
Ang sabi ko, ang sabi nang nakita kasi yung bowler, patsot-suot mo yan. Eh, ito ang presidente ko eh. Ito ang idol namin sa Pangasinan eh. Sabi ko gano'n, sir. Mag-a-idol ka rin lang, sira ulo pa.
Sino sabi niyan?
Si ma'am. Ang sagot ko naman po, ang sagot ko naman po, sir, walang basagan ng trip.
So nung sinabi mo yung nung sinabi mo yung walang basagan ng trip, ano ang sagot ni Secretary Delima po?
Punyeta ka. Sabi niya sa akin.